Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang magbabalik bilang bagong kandidata dito sa Miss Universe Taguig ngayong twenty twenty-five? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang pambato ng Taguig tayo ngayon. So eto nga, walang pageant ang Taguig. Pero meron silang appointee na candidates na mula sa mga lumaban na doon daw sa Miss Universe Philippines. Totoo kaya to? Pero ayun nga, so syempre naghihintay tayo ng announcement nila kung ang kanila nga bang pambato ngayong taon na to ay returning beauty. So ibig sabihin, comeback beauty na siya. Lumaban na siya ng Miss Universe Philippines. Ayun kasi yung usap-usapan ngayon dito sa social media. But until now, still waiting tayo kung sino nga ba. May mga paklo sila. Ang sabi nila, matangkad, maganda, intelligent, o di ba? Eh lahat naman ng pinadala nila ay puro magaganda. Eh lahat naman ng pinadala nila halos matatangkad. At lahat naman ng pinadala nila is halos intelligent, di ba? So, I'm so excited kung sino man to. Pero wala pa tayong alam talaga kung sino talaga siya eksakto. Pero may mga naririnig na ako na isa nga dito sa mga pinag-uusapan ngayon ang pagbabalik ni Katrina Llegado dito sa Miss Universe Philippines. Oh my gosh, o, di ba? So nakaka-excite yan kasi si Katrina Llegado ay isa talaga tong masasabi natin na rampadora, ex-senadora at higit sa lahat talagang palaban. So ang kulang lang kay Katrina Llegado, syempre yung kanyang comm skills kasi nga meron siyang tinatawag na stage pride. Pero dahil naman nailaban na natin siya sa Reina Hispanoamericana at naging second runner-up doon, masasabi ko naman na, nako, mukhang malakas ngayon ang Katrina Llegado kasi parang mukhang napaghandaan niya na. Hindi naman to babalik kung hindi naman niya napaghandaan. Actually, last time na lumaban siya sa batch nila, nila Michelle Dee at saka ni Celeste Cortesi, naging second runner-up din siya, di ba? Kung hindi ako nagkakamali, second runner-up o top five sa Miss Universe Philippines. So ngayon, looking forward ako na Nako, tignan natin kung ano yung maipapakita dito ni Katrina Llegado kung sakaling magbabalik nga siya bilang pambato ng Taguig. O, di ba? Diyos ko, excited ka ba? Or parang mas gusto mo bago? <laughs> So, yun, nakakaloka. Anyway, so good luck and wish all the best para kay Katrina Llegado kung sakaling magbabalik siya. Ako, looking forward ako. And then, sa pangalawang pinag-uusapan, another Katrina. Katrina Dimaranan. Yes! Na minsan na naging first runner-up sa Miss Universe Philippines, yung panahon nila Beatrice Luigi Gomez, di ba? At ayun nga, nakabog siya ni ano, Luigi, uh, Beatrice Luigi Gomez na kulang na lang talaga ay siya na ang manalo. Konting-konti na lang, o di ba? So ngayon, sa kanyang pagbabalik, excited din ako. Kasi syempre, kung noon nakulangan tayo sa mga paandar niya, pa-eksena niya, ngayon siguro naman mas parang napagandaan niya na to ng bonggang-bongga. Looking forward din ako ha sa kanyang pagbabalik at saka gusto ko din malaman kung babanggitin niya pa ba ang I love chicharon. So, yan ang hinihintay ko sa kanyang pagbabalik. Kung may dala na siyang suka. Charot. So, yun. So, syempre, looking forward ako dahil alam naman natin si Katrina Dimaranan ay isa to sa mga magandang naging kandidata ng Binibining Pilipinas during nung laban niya noon sa Binibini, ha. Ay nako, gustong-gusto ko siya. Sabi ko nga, sayang hindi to nailaban sa international pageant. Tapos, lumaban siya ng Miss U S A bilang Miss Supranational at naging first runner-up siya sa Miss Supranational. So, ibig sabihin, yung dekalibre na meron siya ay hindi basta-basta. Talagang may ibubuga at talagang kaya naman niya talagang masungkit ang korona ng Miss Universe Philippines kung tutuusin. Basta well-prepared lang siya. So ngayon, ang tanong, prepared na kaya ang Katrina Dimaranan na makipagpukpukan ngayon dito sa Miss Universe Philippines? Ikaw ba, na-excite ka ba sa kanyang pagbabalik? At kung siya nga ang ilalaban ng Taguig, tingin mo kaya niya na kayang ipanalo ito sa pangalawang pagkakataon? So abangan natin yan kay Katrina Dimaranan. Ako parang feeling ko kaya niya. Mm-hmm. So yon. Ay nako, I'm so excited. So, na-miss ko tuloy ang chicharon. <laughs> Ayan! Gusto yan ni Randy Lucas. Oh, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, ayun nga. At para naman sa sumunod na kandidata, eto nga, usap-usapan din sa social media na mukhang magbabalik nga ang nakaraan nilang pambato na si Cristy Mc Garry dito sa Miss Universe Philippines bilang pambato ng Taguig. So, I'm so excited. O, di ba? Dahil nung nakaraan taon, nakita naman na natin na kumabog na ng bonggang-bongga talaga ang pambato ng Taguig, lalo na yung coronation night na. Ay talagang sabi ko, iba ang orahan ng lola mo. So ngayon, hindi ko lang alam kung magbabalik nga ba talaga siya dahil ang daming paramdam, ang daming mga naririnig na ayun nga, magbabalik nga daw ang Christi McGarry para sa laban sa Miss Universe Philippines. Pero wala pang kumpirmasyon dahil sobrang tahimik din naman ni Christi McGarry, hindi katulad ni Katrina Dimaranan yung paramdam niya, sabi niya ganon, ano, ang sabi niya sa social media niya, uh, see you Philippines, and meron siyang tatapusin na un- unfinished business. So dito, napaghahalata mo na, ay, mukhang magkukumpit nga to sa Miss Universe Philippines, di ba? Pero ito kasi si Christi McGarry, parang siya yung tinutukoy ng Miss Universe Taguig na sinasabi matangkad, tapos morena, elo- eloquent talaga. So parang pili ko siya yun, <laughs> di ba? So hindi ko alam. Pero kung ako tatanungin mo kung magbabalik siya, syempre exciting to. Paano niya talagang aanuhin yung laban niya dito sa Miss Universe Philippines, ipapanalo? At for sure, napag-aralan niya na to ng bonggang-bongga. Naging very active naman itong si Christi McGarry dito sa Miss Universe Philippines nung time na after niyang maging first run, uh, fourth runner-up last year, di ba? Fourth runner-up, di ba? So, yon. So, after niya mag fourth runner-up, naging very active siya sa organization ng Miss Universe Philippines. So, ibig sabihin, may plano talaga siyang magbalik. At marami din naman talagang may gusto na magbalik ang Christi McGarry. Talagang nababasa ko sa social media na they are looking talaga na magbalik talaga. Isa sa mga wishlist nila ang Christi McGarry. Alam niyo, sa totoo lang, isa to sa mga favorite na queen ko talaga na lumaban ng national pageant ever. Oho. Dahil nung sa Binibining Pilipinas pa lang siya, gandang-ganda talaga ako sa kanya. At parang feeling ko yung beauty niya talaga kayang kumabog. Kaya lang nung last year, medyo na-disappoint lang ako kasi parang hindi ko nakita bilang first runner-up sa Miss Intercontinental, hindi ko nakita yung, yung alam mo yun, kung paano siya nag, ano, nag-transform as a Miss Universe Philippines candidate. Yung ayun, yung wala akong nakitang transformation or repackaging na ginawa ng team nila. Pero ngayon, I hope so na kung magbabalik siya, Oh my God, why not? Di ba? So, I hope na sana may maipakita silang bagong eksena, new repackaging, at higit sa lahat ay gusto ko makita yung kung paano niya talaga ipapanalo ang laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Sexy at matangkad at talaga namang maganda etong si Miss Cristy Mc Garry. Pero syempre, mas gusto ko makita sa kanya kung paano siya mag-transform as a candidate talaga bilang Miss Universe. Di ba? Diyos ko, pag pinadala mo yan sa Miss Universe, ay nako, maraming matutuwa. And I hope so. I hope so talaga na magbalik siya. So looking forward ako dyan. At syempre, yan yung aabangan natin. So yon. So silang tatlo ang mga napag-uusapan ngayon sa social media na mukhang isa sa kanila ang ilalaban ng Miss Universe Taguig. Pero ang tanong, sino nga ba sa kanila? Pwede din namang wala sa kanila, di ba? Diyos ko Lord, ayan ang nakakaloka. Anyway, so abang na lang tayo ng officially announcement kasi malapit na malapit na for sure this week or sa susunod na linggo, malalaman na natin. Actually, parang feeling ko this week kasi sa February fifteen, ipapakilala na ang officially candidates ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako sa magiging puksaan, bardagulan ng mga kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Oh my God, hindi na ako makaano, talagang sobrang abang na abang na ako sa kanila. May mga ilang kandidata na tayo naririnig na ko, mukhang confirm. Pero syempre, hintayin na lang natin na talagang rumampa sila ng bonggang-bongga sa ano, sa pagpapakilala sa kanila. Pero syempre, ang abangan natin kung sino nga ba magiging pambato ng Taguig ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Are you excited, guys? So yon, so please comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!